Merong nagbabalik. Oh, tama kayo, merong nagbabalik. Ito, papakita ko sa inyo. Yari kayo ngayon. Ayan, oh.
Wow! I'm back!
Teka.
Oh, hindi na pala yung ubok na yan.
Diyan na pala yan eh.
Alis na ako sa Mabisa ah. Bahala na kayo sa grupo nyo. Gagawa ako ng bagong grupo.
Oh.
Papakilala ko sa iyo yung bagong neophyte ko ah.
Ay, nabu, salamat. Kailangan ka namin ngayon. Tangina, kinakalaban na kami ni Kuya BAKI dito.
Andito na kami.
Asan yung neophyte mo?
Andito.
Dito.
Asan?
Dito.
Kaya, ito ba yung tinutukoy mo sa akin?
Oo. Oo.
Napakasaya ng araw ko ngayon kasi merong nagbabalik. Oh, tama kayo, merong nagbabalik. Ito, papakita ko sa inyo. Yari kayo ngayon. Ayan, oh.
Wow! I'm back! <laughs> Oh, matik!
Medyo matagal ka na wala, kaibigan.
Namiss mo ba ako?
Oo naman. Alam mo, kahit ako lang mag-isa, kaya, kaya ko na dito eh. Kaso dumating ka.
Ay, mas, mas kaya mo na.
And mas, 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 mas malakas tayo ngayon. Hindi kasi pinagtitripan ako ng mga ano dito, lalo ni Big Boy, tinatarantado.
Oo, namiss ko din yung pagtripan eh.
Teka.
Diyan na pala yung ubok na yan.
<laughs>
Diyan na pala yan eh.
Parang,
Oh, nakita nyo naman eh, nandyan na nga eh. Oh, kamustahin nyo naman yung bata natin.
ako!
Kamusta?
Kamusta yun?
Mukhang kalokohan yan eh.
Kamusta yun? Bigyan ko pa yan eh.
Ang tapang mo ah. Ba't mo bibig...
Ang tapos okay na to.
Sabihin ako.
Kakabalik lang, bibigyan mo agad.
Oo. Sabihin pala ako.
Ah, mabigyan ka.
Ano sasabihin mo?
Aalis na ako sa Mabisa ah. Bahala na kayo sa grupo nyo. Gagawa ako ng bagong grupo.
Oh.
Papakilala ko sa iyo yung bagong neophyte ko ah. Diyan na kayo.
Saan pupunta?
Papakilala ko sa inyo. Babalik kami dyan.
Babalik kami.
Sino yun?
Basta!
Parang nag nagdala pa talaga ano.
Gago, bubuo daw sila ng sariling grupo.
Ano? Kailangan natin.
Putang ina, paano yan? Dalawa lang tayo dito. Kailangan.
Kailangan natin maka, makabingkit ng mga ano.
Tangina, boss, salamat. Kailangan ka namin ngayon. Tangina, kinakalaban na kami ni Kuya BAKI dito.
Kinang yan.
May bago daw siyang ano, ano yun, neophyte daw.
Neophyte daw eh, neophyte daw eh. Anong yan?
Putang ina. Ito na.
Mga ugo, andito na kami.
Asan yung neophyte mo?
Andito.
Dito.
Asan?
Dito.
Kaya, ito ba yung tinutukoy mo sa akin?
Oo. May paglalagyan sa'yo yan.
Ano ka boy? Palis ka boy no?
Tangina, ang angas ng mukha niya, no.
Oh. Kaya huwag kayong masyadong ano dito.
Ha?
Huwag niyong pagtitripan to ha.
Teka, sino ka ba? Ba't nandito ka sa bahay namin?
Ako si Jericho. Bata ako ni Kuya BAKI.
Tangina to kung sino-sino pinapapunta dito, oh.
Ito.
Kung sino-sino pinapapunta dito.
Oh, may, may, ano bang gawin yan dito eh?
Malaman ko lang na pinagtitripan nyo to pag wala ako dito, bibigyan ko talaga kayo.
Patay kayo kay Kuya BAKI.
Tsaka tandaan mo, hindi na tayo isang grupo, gagawa ko ng bagong grupo.
Hmm. Hmm. Ano ka boy?
Tangina to.
Wala ka boy.
Ano to? Ano to, kuya ba? Kuya ba?
Halika rito.
Ano yun? Parang,
Tangina, hindi nila pwedeng daragin yung mabisa. Tangina, kailangan natin maghanap ng mga kagrupo natin. Hindi tayo pwede magpadarag dyan sa mga yan.
yun parang may, nakatakot yung kuya ko.
Ano, tara. Hindi. Tawagin natin yung mga member natin dati. Buuin natin itong mabisa.
Oo, tara! Oo, tara!
Putang ina, kala nyo madadarag nyo kami dyan, ha.
Magdadarag yun.
Hindi mo kami matatarag, Jericho.
Kaya-kaya ko.
Ano ka? Ano, Ghost Fighter? Tangina.
Tamang darag ka.
Si Big Boy, tamang ano pa, asim-asim naman.
Magawa ka lang dito. Anong ganito sila oh.
Tangina, kupal.
Lakas tama.